Ang Speakatoo ay isang tool sa AI na nakabatay sa web, na bumubuo ng 100% mga voiceover ng tunog ng tao sa ilang hakbang lang. Tingnan natin ang tool na ito na magpapaliwanag kung paano ito paandarin. Pumili muna ng wika para sa iyong content mula sa listahan ng higit sa 130+ na wika. Maaari ka ring pumili ng wikang Filipino mula sa drop-down. Ngayon pumili ng isang makina upang simulan. Maaari kang mag-click sa mga tooltip upang malaman ang higit pa. Optional na sumangguni sa SSML Color Code sa pumili ng boses na sumusuporta sa SSML feature kung gusto mong magdagdag ng anuman mga espesyal na epekto o emosyon sa iyong boses. Maaari mong ilapat ang panlalaki at pambabaeng filter upang magpalipat-lipat sa pagitan ng mga boses. Mag-click sa alinman sa pindutan ng preview upang marinig ang sample ng boses. Mababasa ko ang anumang text na ita-type mo dito bilang karagdagan. Maaari mong ayusin ang boses rate ng pitch at volume mula sa audio control at maglapat ng advanced na epekto. Mangyaring tandaan na maaaring isa lamang ang control inilapat sa isang pagkakataon. Pagkatapos ng mga pagpipiliang ito, isulat o i-paste yung nilalaman ng teksto tulad ng ipinakita ngayon. Piliin ang kinakailangang format ng file tulad ng MP3, MP4 o WAV. Sa wakas ay mag-click sa Synthesize sa file at maghintay ng ilang segundo. Matagumpay na nalikha ang file at magagamit para sa pag-preview at pag-download. Hello, kumusta na kaibigan ko? Salamat sa panonood ng video.